Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nanumpa na ang mga bagong itinalagang miyembro ng Bangsamoro Transition Authority Parliament kay Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Jr. Ginanap ang panunumpa sa Malacañang Palace kahapon ng hapon sa 79 na mga miyembro ng BTA Parliament. Nasa 6 na po ang na-reappoint at 19 naman ang mga bagong miyembro. Ang mga bagong mambabatas ay magsisilbi ng 7 buwang termino hanggang sa maisagawa ang kauna-unahang Bangsamoro Parliament election sa October 2025. Nagpahayag si Pangulong Marcos na tiwala sa mga bagong mambabatas at binigyang diin na ang kanilang mga appointment ay nagpapatibay sa pangako ng gobyerno na itaguyod ang mga kasunduan ng kapayapaan at tiniyak ang pangmatagalang katatagan sa BARMM. Magpapatuloy din ang suporta ng national government para sa hangarin ng Bangsamoro na tunay na otonomiya at sustainable development. Nananawagan naman si Bangsamoro Chief Minister Abdulraof Macacua sa mga kapwa mambabatas na ituring ang kanilang mga tungkulin bilang responsibilidad sa mga tao, hindi lamang sa isang posisyon sa gobyerno. Ibinahagi naman ni Speaker Pangalian Balindong na ang kaganapang ito ay isang malakas na pakikipagtulungan sa pagitan ng pambansang pamahalaan at Bangsamoro Government. Pagkatapos ng panunumpa ay idinaos naman ng Grand Iftar sa Malacañang na pinangunahan ng Pangulo kasama si SIP Anton Lagdameo, Senate Leader Francis Escudero, DBM Secretary Amenah Pangandaman, DILG Secretary Jonvic Remulla, OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr., BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua, MILF Chief Minister Implementer at IGRB Co-Chair Mohagher Iqbal, mga BTA members at iba pang mga opisyal mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno at international community. Sa iba pang mga balita, bilang bahagi ng pagpapalakas sa sektor ng pangisdaan, nagbigay ng tulong ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Tawi-Tawi sa Raayat Panglima Mastul Farmers and Fisherfolk Association sa pamamagitan ng isang Abalone Project. Ayon kay MAFAR Municipal Officer Boyet N. Habibon, personal siyang bumisita sa lugar upang subaybayan ang pagpapatupad ng proyekto at tiyakin ang progreso nito. Layunin ng inisyatiba na mapalawak ang pinagkakakitaan ng mga lokal na magsasaka at mangingisda sa Simunul na kilala bilang isa sa mga pangunahing lugar ng pangisdaan sa Tawi-Tawi. Sa kasalukuyan, matagumpay nang gumagana ang Abalone Project na naglalayong hindi lamang tugunan ang pangangailangan ng mga benepisyaryo kundi palawakin din ang industriya ng abalone sa lalawigan.
Malaki ang maitutulong nito sa paglikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho at dagdag na kita para sa mga kasapi ng asosasyon. Nagpahayag ng pasasalamat ang Raayat Panglima Masdul Farmers and Fisherfolk Association sa MAFAR para sa ipinagkaloob na suporta at mga kinakailangang kagamitan sa proyekto. Umaasa silang lalo pang mapapalakas ang kanilang kabuhayan at maging bahagi ng patuloy na pag-unlad ng lokal na industriya ng pangisdaan sa Tawi-Tawi. Naghandog naman ng tulong pinansyal ang Bangsamoro Government sa pamamagitan ng opisina ni Member of the Parliament Mosber Alauddin sa mga indigenous peoples sa Basilan na kasalukuyang naghahanda para sa kanilang board examination. Ginanap ang naturang aktibidad sa Mahatipu-Tipu Islamic Institute Arabic Learning sa lalawigan ng Basilan nito lamang March 20, 2025 sa pamamagitan ng TDIF na pinondohan ng BARMM maging sa suporta ng mga BTA Parliament para sa naturang proyekto. Ayon kay MP Alauddin, ang inisyatibang ito ay hindi lang tungkol sa pinansyal na tulong, kundi sa pagpapalakas rin ng edukasyon at oportunidad. Layo ng programa na mabigyan ng tulong pinansyal ang mga karapat-dapat na katutubong benepisyaryo, maitaguyod ang access sa edukasyon sa mga kabataang IPs at gawing madali ang proseso ng pagtanggap ng tulong. Bilang bahagi ng tulong, ang bawat pamilya ay nabigyan ng 25 kilo ng bigas, food packs, sleeping kits at hygiene kits. Para sa mga may sanggol, ipinamahagi rin ang infant kits na naglalaman ng mahalagang gamit para sa pangangalaga ng mga bagong silang. Nabigyan din o nagbigay din ng pinansyal na ayuda ang pamahalaang lokal ng Marantao at Barangay Bagong upang higit pang matulungan ang mga biktima ng sunog. Isinagawa naman ang ESA assessment upang matukoy ang karagdagang pangangailangan ng mga apektadong pamilya at matiyak na makakatanggap sila ng suporta o sapat na suporta para sa kanilang muling pagbangon. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng Emergency Relief Assistance Program ng MSSD na naglalayong magbigay ng agarang tulong sa mga pamilyang nasalanta ng sakuna sa Bangsamoro Region. Samantala, tumanggap naman ng tig 10,000 pesos na ayudang pang-edukasyon ang nasa 36 na benepisyaryo ng Angat Bangsamoro Kabataan tungo sa Karunungan Program sa isinagawang pamamahagi ng Ministry of Social Services and Development, Tugunan Unit Office nitong March 10, 2025.
Layunin ng Abara Program na matulungan ang mga mag-aaral mula sa mahihirap at disadvantaged na pamilya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa pamamagitan ng programang ito, pinapalakas ng MSSD ang suporta sa edukasyon ng kabataang Bangsamoro upang mabawasan ang kanilang pasanin sa gastusin sa paaralan at matulungan silang makamit ang mas magandang kinabukasan. Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan, paano ba nakakatulong sa inyong pisikal na kalusugan ang pag-aayuno? Ang pag-aayuno sa Islam, lalo na sa panahon ng Ramadan, ay nag-aalok ng maraming mga benepisyo kabilang ang spiritual purification, enhanced self-discipline, at potential physical health advantage tulad ng improved digestion at weight management. Isa ang dates sa mga popular na kinakain sa buwan ng Ramadan. Mayaman ito sa natural sugar na nagbibigay ng enerhiya pagkatapos ng isang mahabang araw ng pag-aayuno. Puno din ito ng mga bitamina, mineral at fiber na mahusay para sa pagpanunaw at pangkalahatang kalusugan. Naglalaman din ito ng potassium na tumutulong na mapanatili ang wastong mga antas ng hydration. Para naman sa ilang mga nag-aayuno, malaki ang naitulong nito sa parehas sa spiritual, mental at physical na aspeto.
For me, aside from the spiritual aspect ng life natin, I would say this Ramadan talaga, ang pinakamalaking impact sa akin would be on my physical aspect po talaga. Kasi I'm 4 months postpartum. So, kaya yung mga nag-gain ko na weight during pregnancy really took a toll on my body. Especially po sa yung weight na nag-gain ko, nag-cause siya ng knee pain to me. And alhamdulillah, this Ramadan taught me discipline when it comes to eating. Kaya po, eto, nakapag-lose naman. Alhamdulillah, nakapag-lose ako ng weight and yung knee pain na dati na iniinda ko, wala na siya. So, I think itong Ramadan na ito, mas na-realize ko yung disiplina po talaga sa pagkain. Even though we are not eating for how many hours in a day, during iftar natin doesn't mean na we have to indulge talaga sa sobrang food. So, discipline pa rin po talaga.
One of the benefits talaga na I got to learn every time, especially in the holy month of Ramadan, is self-discipline. Marami tayong hindi ginagawa during daytime, and this is a testament to our faith. You know, I got an opportunity na mapanood itong video sa Facebook which says na for the entire day, marami tayong pinipilit na hindi gawin only to end it with within just 5 minutes, okay na tayo sa tubig, okay na tayo sa date. So parang it's a reminder to us na this world is just temporary. We keep on chasing things na even a long period of time hinahabol natin, and then at the end of the day, it will be just short lang yung satisfaction.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng pag-ulan ang Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen at BARMM dahil yan sa Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash floods at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.